Mga ka-Frenny, tingnan nyo ang aura ko dyan, oh, ha?
Wow.
<laughs> Nakasandal yarn. O, di ba? Ganda ng lakad ni Manay. So, alam nyo ba, nasira yung sandals ko na yan. <laughs> Muntik na kaming magkahiwalay, oh Diyos ko. Ang hirap pala pag na-stuck ang sandals, nasisira pala talaga, o, di ba? Nauwi sa tsinelas. <laughs> Oh my God, nagsuroy-suroy sa sa mall, nagtsinelas na lang ang bruha. Diyos ko, nakakahiya. Pangit pala talaga pag na-stuck yung sandals natin, guys. O, tingnan mo naman, oh. <laughs> Ito yung suot ko. Tapos nasira lang siya, oh. Yan. Eh, ang bili ko pa niyan, one K mahigit. Diyos ko. Minadalang ko nga siyang suotin kasi nanghihinayang ako baka masira. Ay, lalo naman palang nasira pag hindi ginamit, O M G. Gala pa more. <laughs> Videohan ko din yung aking, ano, supporter na taga-video. <laughs> Ayan po siya. O, di ba? Ang ganda-ganda. Charot. So, ito na nga, nakaakyat na kami dito. Nakita nyo naman, sulit naman kahit nasira yung aking sandals. O, di ba? <laughs> Ang ganda-ganda ng tanawin. Nakaka-relax. O, di ba? Ang ganda-ganda talaga dito sa M O A, guys. Hindi nakakasawa kahit araw-araw ako pumunta dito. Thank you nga pala sa aking kaibigan, sa bonding, sa time. Thank you so much, sis Belinda. Di ba ang ganda, guys? Pasyalan nyo na. Now na. Siyempre, kulang yung pasyal natin kung walang selfie-selfie. <laughs> So, ayan na nga at magsi-selfie na kami ng kaibigan ko kasi napakaganda talaga ng tanawin dito. O, di ba ang ganda ng view? <laughs> Puntahan mo na ngayon yan, mga ka-frenny, sa M O A lang yan.